Ma'am, sabi ninyo, no, nagpaalam lang na pumunta ng Maynila yung mister po ninyo.
Mm.
Saan po ba kayo nakatira, ma'am?
Sa Surigao po. Nung may pinapunta niya po ako dito, para magtrabaho daw po kami.
Okay.
Ngayon po, pumunta ako, nagtrabaho po kami. Tapos ngayon po, hanggang ay ano, hindi rin po siya nagpadala kahit may trabaho po siya. Hindi rin po nagpadala. Hanggang sa nakapagtrabaho ako, nakasahod, yun po, ako ang nagpapadala. Nung hindi ko pa inano ko yung anak ko na, ikaw mag-chat ka doon sa papa mo na magpadala, na anuhan kayo ng ano, bigyan kayo ng pera kasi ako wala pa akong sahod.
Okay.
Saka lang po siya nagbigay.
Kayo po ay kasal ni Sir Rogelio.
Opo, opo.
Ilang taon na po kayong kasal, ma'am?
Opo. 11 years na.
At kayo po ay may mga anak.
Opo.
Ilan po yung inyo pong mga anak?
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong babae.
Tatlong babae. Ilang taon na yung itong mga anak ninyo?
13. Yung panganay ko po 13, yung pangalawa ko po 11, yung pangatlo yung bunso 6.
Ang sabi niyo kanina, sinabihan po ninyo yung isa ninyong anak para i-contact si mister.
Opo. Mm.
Bakit po? Ba't kayo po ba ay hindi na kinakausap ng inyong mister?
Oh, blinak na po na ako niyan eh. Nung umuwi po siya doon sa biyanan ko po, inano ko rin po yan. Sabi ko, magpadala ka sa mga anak mo kasi wala silang pera na, walang gastusin, may ano sila sa school. Ako wala pa akong sahod. Saka po lang bigay. Pero nung sumunod na ano, linggo, nang hingi na naman yung anak ko, blinak niya po. Kaya wala na po talaga kaming contact.
Kumbaga, ghosted ang tawag dyan ngayon.
Oh, ghosted po talaga.
Meron na bang kinakasama itong si...
Meron po, matagal na po yan. Hinahayaan ko lang po sa gusto kong mabuo kami. Hinayaan ko lang po, nagkaanak na po sila. Yung una ko pong dahilan para magtuloy-tuloy yung sustento kasi nag-abroad po yan. Tapos yun po, yun hinahayaan ko pa ang gusto niya para makatuloy-tuloy po yung sustento. Tapos nung umuwi na nga po siya, doon po nagsimula, wala. Hindi na po siya nagpadala hanggang sa sinabi niya, pumunta ka dito sa Manila para magtrabaho tayo. Oh, pumayag po ako kahit sila po yun ng, ano, ng kabit niya, may anak siya. Sumama pa rin po ako para yun nga ang gusto ko, mabuo pa rin kami. Hindi ako nagsasabi sa pamilya ko, pati sa mga anak ko, para malinis po siya sa side ko at saka sa anak ko. Ngayong napuno na po talaga ako. Kaya yun, sinabi ko na sa panganay ko na gano'n ang papa mo. Sinabi ko rin po sa pamilya ko. Kaya yun po. Yung babae sa'yo, sabi pa ako ano daw ako, Makati tapos ako daw habol ng habol sa asawa ko.
Masasabi ko sir, nung simula ng February Pag-uwi ko po, sa kanya po ako dumiretso. Hanggang ngayon, magkasama po kami niyan. Hindi niya po maitatanggi, maraming testigo na magkasama kami niyan. Ay, sinungaling po yan, sir. Nakatira po kami sa mama ko. Yung mama ko, yung testigo niya, nakatira kami dyan.
Hindi raw po kayo nagbibigay ng sustento sa mga anak ninyo.
Opo, meron na po kong sinend na mga resibo po, yung nagpapadala po ako, yung sa abroad po ako, tsaka yung mga last month po, naipadala ko po kay ma'am sa staff niya po.
Magkano po yung ipapadala ninyo para sa mga bata?
Yung sa abroad po ako, minsan nasa 6,000, minsan nasa 14,000, nasa 10,000.
Kailan pa po ba kayo bumalik from abroad, Sir Rogelio?
Noong February po kasi, wala na po kasi akong trabaho hanggang ngayon po, wala po trabaho, nag-a-apply po ako. Kumbaga, nagsa-sideline lang po ako
Sinungaling po talaga yan.
So in other words, totoo nga yung sinasabi niya na wala ka nang naibigay ngayon.
sa mga. Ay, sir, meron po akong sideline tapos nagpapadala pa rin po ako. Meron pong resibo, sir. Meron po akong sinend po dyan.
Pero totoo rin ba na blinak mo na si madam?
Ay, sir, binila ko lang po siya kasi inaway niya po ako. May contact po yung kapatid niya sa akin, sir, saka yung mama ko po. Nakakapagtawag po sa akin kasi doon po siya nakatira sa mama ko po. Kapatid ko nakakatawag rin sa akin.
Eh sir, sa totoo lang ha, sabi niyo blinak kayo kasi inaaway kayo. Pero kung kayo ay hindi nakakapagbigay para sa tatlo ninyong mga anak, at kayo pa raw ay nambababae at mayroon na ngang anak sa iba, eh masisisi ba natin si ma'am kung aawayin niya kayo?
Eh, sir, trabaho lang po ako ng maayos dito. Wala naman po kinakasama na iba, sir.
May anak na rin po sa iba.
Yes po, sa 2020 pa po yun nangyari, ma'am. Opo, bali, alam naman po niya yan, ma'am, kung magkano yung papadala. Isa naman po nag-ano eh. Alam niya po yun. Sinabi ko naman sa kanya yun, sir eh. Itinanggap niya naman po. Eh, sa akin lang po, hindi ko lang po tinatakasan ng responsibilidad ko doon. Nagpapadala lang po ako. Hindi po kami nagsasama noon.
Eh,
Simula ng pag-uwi ko dito noong February, siya po yung si Gretchen Launyo po yung kasama ko.
Talaga. Hindi po sir, totoo yan. Noong February, umuwi po yan sa akin diretso. Tapos nagpaalam po yan, napupunta siya sa anak niya. Tapos didiretso na po siya ng Maynila, yun pala hindi. Ngayon sabi ko, umuwi ka muna dito kasi ayusin mo yung printer. Kasi hindi ko po alam sit up, umuwi siya. Tapos sabi niya, utangan mo ako ng 5,000 kasi pamasahe ko yun papuntang Maynila para magtatrabaho na po ako. Yun pala sir, bumalik doon sa kabit niya. Ngayon po, nanghingi po siya ng 2,000 pang requirements niya. Kung hindi ko pa siya na-stock sir, pati yung kabit niya, hindi ko malalaman nasa Bacolod siya nagtatrabaho nun. Hitos yun, may trabaho na siya, hindi pa rin po siya nagpadala. Ngayon, sabi ko, nasa Bacolod ka pala, hindi ka man lang nagsasabi. Doon po siya umamin na nasa Bacolod ako. Tapos nanghingi naman po siya pandagdag pamasahe para pupunta talaga ng Maynila. Binigyan ko na naman po siya, sir. Tapos yun, kaya nakarating siya ng Batangas. Nung May, sabi mo, pumunta ka dito. Kung hindi ka pupunta, kung hindi mo ako tutulungan, Hindi ka na magbibigay sa amin ng sustento kahit kailan. Kaya doon ako natakot. Pumunta ako ng Batangas. Nagtrabaho po ako, sir. Tapos yun pala, yung sahod niya, sir, nagbibigay siya doon sa ano niya, kinsinas katapos sa kabit niya, tag 25 po. Nakita ko sa cellphone yung resibo ng GCash po. Hindi ko na kaya siyang pagtakpan sa pamilya ko, pati sa mga anak ko. Bumuhos na po talaga ang ano ko. Kaya sinabi ko na talaga. Tapos lalo pa yung nung blinak niya yung anak ko nung pagkahingi sa kanya, ay doon na talaga bumuhos, sir.
Eto ha, Sir Rogelio, no, kasi ang malinaw naman sa amin na ang gusto ni Ma'am Gretchen sa ngayon is, well, una sa lahat sana is maayos, no, maging kumpleto po ang inyong pamilya. Yun po ba ay posible pa na mangyari ngayon?
Wala naman problema sa akin. Sir, siya lamang po yung may kagustuhang maghiwalayan kami pumunta dyan.
Mahal mo pa ba etong si Ma'am Gretchen na para makumpleto pa ang inyong pamilya?
Ay sir, masasabi ko bang hindi ko mahal yan? Kung nagsasama kami dito, mahal na mahal ko yung asawa. Kaya nag-aabot kami ng ilang years na, sir.
With ano nga, kabit, sir. Ah, mahal ba tawag doon? With kabit?
Sige po.
Sir, ultimo nanay niyo, nagrereklamo na ho sa inyo.
Ang masabi ko lang sa'yo, kung ano ang sinasabi ni Gretchen na ang hinahabol niya sa'yo ay sustento ng anak niya. Ang problema kasi, andyan pa rin si Mira na nakaano sa inyong dalawa. Tinignan ng cellphone ko, ang sabi mo palayasin ko sila ni Gretchen.
Opo, opo, pinalayas niya po kami.
Hindi pwede doon palayasin namin doon. Si Gretchen pwede namin paalisin kung si Gretchen lang.
Hindi.
Pero doon, may anak ka doon na maliit.
Wala naman ko sinabing bunso. Yung si Gretchen naman na sinabi ko.
Ay, ayan na naman eh. Ayan naman kay.
Nakita doon, nakita dito. Kaya sinasabi ko sa'yo, pag dito nga pumunta, wala kang maitago. Kasi kahit messenger mo dito, halungkat doon.
Ma'am Mera Caberte, ano ang namamagitan sa inyo ngayon ni Rogelio Launio?
Ay, wala na po, sir.
<laughs> Sinungaling, sinungaling po talaga yan.
Wala na po kami. Wala na po, sir. Kasi matagal na din kami nag-aaway niyan eh, lagi.
Mm.
Kailan kayo huling nagkita?
Ah, matagal na, sir. Kasi doon ako galing sa Escalante po, sir.
Ay.
Okay, at gaano kayo kadalas mag-usap ngayon?
Ay, hindi na masyado, sir.
Ngayon ma, kadalas ma.
Kasi sa lagi kami nag-aaway dahil nga po sa ano, sa gusto niya mangyari sana na itigil na daw yung pagiging ano kay Gretchen. Sabi ko nga sa kanya, problema niyo na yun kasi ako labas na ako doon.
May anak po kayo ni Sir Rogelio, ma'am?
Ay, opo, ma'am.
Ilang taon na po?
Tatlo po.
Alam niyo po na siya po ay kasal?
Hindi po, hindi ko alam yan.
Di ba sabi ko sa'yo, tigilan mo na si Dondon, bahala kung magsustento na lang. Pero anong ginawa mo? Nagmalaki ka pa sa akin. Sabi mo, ikaw na ang pinili, ikaw ang mahal. Tapos ano sabi mo sa akin? Ako ang habol ng habol kay Dondon. Tapos ano ako, Makati ako, di ba? Sabi mo, grabe ka.
Anong nangyari sa...
Ang dami mo ng text sa akin.
Ano?
Huwag kang magano, huwag kang magsinungaling. Ngayon alam ko nasa Cavite ka, sinabi ni Dondon yun, nagano ka bilang katulong. Nung pumunta si Dondon ng Megawide, alam ko alas 12 pa lang ng tanghali, nakauwi na siya. Pero anong ina niya, di ba? So, pumunta siya sa diyan.
Tapos inamin niya sa akin, sabi ko, pumunta ka ba doon kay Mira? Sabi niya, oo, anong paki mo? Oo, di ba? Sabi niya sa akin, huwag kang mag-deny. Nabasa ko lahat ng chat niyo ni Dondon pag nakahiram yung bunso ko ng cellphone ng asawa ko. Kaya huwag kang mag-deny.
Sir Rogelio, dun pa lang sa ginawa mong yon, kasal ka na pala, aside from your legal wife, eh pwede kang kasuhan ni Ma'am Gretchen yan ng concubinage. Okay? At masasama pa dyan si Ma'am Mera Caberte. Eto nga, no, nirereklamo ka rin dahil dun sa hindi mo pagbibigay ng suporta. Eh baka bumagsak pa yan na VAWC violation, may economic abuse na nagaganap dito.
O gusto ko po yung hiwalayan niya si Mera. Tapos po yung i-secure ko po yung sustento ng mga bata. Lalo pa po, papunta po yung Australia.
Ma'am Mera, eto, nakikiusap yung kanyang misis.
Alam po yun, sir.
Pwede nyo ba, no? Hiwalayan nyo na, putulin nyo na kung ano mang namamagitan po sa inyo ni Rogelio Launio.
Okay po, sir.
May anak nga po sa inyo, si Rogelio, yun, hiwalay po na usapan yon.
Mm. Opo.
Okay? Kailangan po niya, obligasyon po niya yan.
Mm.
Hindi niya pwedeng takasan yan. Kung tatakasan niya yan, hindi niya susuportahan yan, Ma'am Mera Caberte, karapatan niyo, may karapatan po ang bata.
Mm.
Okay, may violation, may offense din po na may isasampa laban kay Rogelio kung pababayaan niya ang inyong anak.
Mm. Papayag maghiwalay po sila. Pero once po na nahuli na nalaman ko, nahuli ko na naman po sila na nagbalikan, pwede ko na po sila ipakulong?
Yes, yes. Karapatan niyo naman po na in fact, ngayon nga pwede eh.
O sige. Gusto ko po 5,000 a month per bata po. Kasi 1,000 naman po yung araw niya kasi 4 month po yan eh.
Ma'am, hihingin po namin ang tulong po ninyo, no? At they are willing to execute a written agreement insofar as support of 3 children, no?
Makakatulong din naman po kami para din po mamonitor din po yung compliance din po dun sa magiging agreement. Kasi in close coordination din naman po kami sa aming barangay and very active naman po ang aming BAUSI.
Yes, yes.
So kung ano man po yung magiging kasunduan po ng mag-asawa is may ensure po namin na mamomonitor po siya.
Gretchen, alam ko okay tayo noong una kasi nagpaalam ako sa'yo, ako mismo personal nagsabi sa'yo, pero hindi ko alam na mapunta tayo sa ganito. Pero naiintindihan ko kasi ito yung legal. At nakakaintindi ako kung saan ako lumulugar.
So, ma'am, ha, i-address na po natin yung problema at sana, no, i-monitor din naman, no, ng ating social worker yung compliance natin dyan.
Opo, opo. Mm.